Good evening, guys. Ang ulam namin ngayon ay tofu sisig. Pinirito ko muna siya. At ayan ang mga ingredients. Sibuyas at siling green. At nilagyan ng mayonnaise at oyster sauce. Then, imimix-mix na natin yan. Yan, binubuhos ng oyster sauce. Ayan. At pagkatapos ng ibuhos ang oyster sauce, oyster sauce, baka naman, ay hahaluin na natin yan. At mayonnaise, Lady's Choice. At eto na po, hahaluin na po natin yan para mag-mix ang oyster at ang mayonnaise. At sunod niyan, ready to eat. Let's eat!
Tigil ko na nga ito, mayroon pumapasok. Dapat magganito ako mga madaling araw. Marami mag-aano.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon